Yes na. Good morning mga kamamay, panibagong araw, panibagong videos, panibagong morning na naman, ano yun. So yun, ito na naman, still alive na naman tayo. So update na naman tayo sa umaga, no? Uh, sinong barkong paalis natin at uh, kung ilan na lang, ano. Medyo taas na ng haring araw, oh. Hindi na masyadong kita ng ano natin. Yun. So yun, bago ang lahat, kung, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, please subscribe and click notification bells para magiging updated naman sa ating videos na mga upload natin at mag-update talaga araw-araw, oras-oras.
Sana all.
Yun, pasensya na kahapon at uh, delay lang yung kahapon, no, no? Delay lang yung upload natin at uh, nagka-problema ako sa internet, ano? At, uh, nag-connect ako ng wifi, hindi nag-success. Nag-hotspot pa ako, hindi nag-success, hanggang sa nag-load na uli ako. So talaga naman, mga pagsubok sa pag-vlog, ano, yun talagang ganun. So shoutout nga pala kay Mikoy Magabo, ano, yun, shoutout sa iyo idol at maraming salamat sa pag-support ng aking mga videos, ano, sa aking YouTube channel. So thank you so much, uh, sa, maraming salamat din sa mga nag-share ng videos, ano. Thank you so much, ano. So ito nga pala si Siete, oh. Uh, si Siete nga palang ano ngayon, ang pamarindo kaya, no. Kaya lang uh, dangerous si Siete. Dangerous. So bawal na naman ang pasahero. At uh, syempre dangerous yung karga, kaya di pwede yung pasahero, no. Yun. So papakita ko na sa inyo lahat. Oh, tara, let's go. So yan. Ha? So ito na, no. Uh, malapit na siguro to umalis si Siete. Then si Natasha, no, uh, maalis din. Kaya lang ay eight thirty si Natasha as as per ng uh, operation uh, operation nila, no. Hindi manager, operation. Oy. Ang sama ni. <laughs> So, yon. So dito malapit lang dito sa fishing port, ano. Kaya yun, napapansin niyo yun, no. Kaya paglabas dito sa pier, pag kaliwa ay fish port na. So kung gusto yung ano, uh, galing sa Marinduque kaya ay bago pumunta, di kung gusto nyong magdala ng isda, ayun, mayroon tayong fish port dito. No?
Kasi, kasi walang isda sa Marinduque.
No, wala daw isda sa Marinduque. <laughs> uh, dinadala pa ng isda, ano? <laughs> So parang palitan lang din. So yan, oh, papakita sa inyo, yun. Yun, no. So yun po yung fish port. Yan, fishing port. Lahat ng isda, klase-klaseng isda nandyan, yun. Klaseng aswang nandyan. <laughs> Ay, joke lang. <laughs> Oh, di ba? Oh, yun. Hoy, huwag ka magalit. Aso ka.
Ginagawa mo.
So yung aso na yan, mabait man yan. Kaya lang eh, siguro binabati lang si Chief. <laughs> So ito yung barko natin ngayon, ano, uh, si Shite, Natasha, din si uh, Binibining Batangas, ano. So dalawang maalis ngayong umaga sa umagang ito, no. So the rest, yung iba pagka dat, pagdating galing Marinduque, saka sila magkaroon ng schedule. Uh, magkaroon sila ng ten thirty, uh, Star Horse din, sundan naman ng Montenegro alas onse or alas dose. Then pagdating ng hapon, mga two thirty ng hapon, Star Horse din. Then Montenegro alas tres, yun, yun posibilidad na magkabiyahe mamaya, uh, mamaya hapon din. So ngayon, yun yung magiging update natin ngayon, no? So siguro hindi na natin maantay ang pag-alis nito at uh, uh, out natin ng alas siyete. Uh, di na tayo makapag ano, makapag-video pa. So si Shite, ano, medyo marami ng U P ang harap at ginagawa niyang uh, preno <laughs> ang, ang ano, mga buller dito at yung mga gutter. So sana naman ay hindi na maulit pagka masamang panahon, talagang ganun na naman. Ganun na naman ang mangyayari. So may basura pa dito, no? Hindi pa nakuha ng ating maintenance at uh, siguro marami pang ginagawa doon sa ano, uh, kanilang barracks. At pinipili pa kasi yung mga ano na yan, uh, yung mga laman, no? Mga basura pinipili kasi yung pinapakinabangan din yung mga ano, um, mga scrap, yung mga mga plastic, yun, mga ganun. At syempre eh, bibenta rin para kumikita din. Yun. So yan si Shite, ano. Ah, so yun yung ano natin dito. Ito yung RAM five dito. Yung sinundan doon RAM six, tapos si Shite doon RAM seven. Tapos dito RAM five. Tapos yun si Kuya Guard. Tapos yan RAM four. Tapos dyan RAM, RAM three, ano. Tapos RAM two si Natasha. Yan. Tapos si Binibining Batangas RAM one. Yun yung ating mga rampahan dito hanggang seven. The rest sa mga berth one, berth two, berth three. Tapos sa ship side. Yun. So ito si Natasha, no, uh, pamarinduque rin yan mga kamamay. Uh, alas otso po ang ano niyan, eight, ah, eight thirty ba yun? Sinabi sa akin. Sinabi ng operation nila. So ito yung mga panakay, oh.
Yun. So ito si Binibining Batangas, ano? Uh, Montenegro Shipping Lines din, no? Nasa Ramp one. Uh, meron tong kapatid uh, na si Binibining Abra de Ilog, no? Nandun din sa Abra na nagano, uh, ang ruta nun. Yun ang ruta. Yan, ganun, ganun, ganito din ang style. Then pagdating sa may gitna, meron siyang parang pinaka, ang pinaka-pilot niya nandun sa may pinakagitna din. Butas, tapos ano na, uh, papunta sa may likuran. Ayan, oh. Ah, papakita ko rin, pa-flex, i-flex ko rin kung ano yung ano, uh, itsura ni Abra de Ilog. Tapos itong si ano, yung kahoy na ano, barko, ano. Tapos itong Tag seventy-eight, mga gustong magpahila, no. Binibining Batangas. So ito yung ano, uh, barge ng Joanna, no. Uh, ang laman nito mga kamamay, kupras, ano. Kaya meron siyang mga ganito. Yan. Medyo kinalawang na, oh. So yun, nagala ko na kayo dito, no. Uh, na-update kayo doon sa mga mga barko dito. Yan si Tag seventy-eight. So ang ganda ng araw. Sarap sa pakiramdam ano. So ito nga pala si Binibining Batangas mga kamamay, uh, para sa inyong kaalaman. Uh, ito ay biyahe lang ng Romblon, San Agustin, ano. Uh, hindi po siya nagbiyahe ng Marinduque. Oo. Yan. Wala po kasing ano yan, wala daw pong higaan yan, di pa ako nakakyat yan eh. Wala pa kasing higaan yan. Kaya ano lang siya, uh, cargos, mga trucking, private, ganun. Ayan o. So yun, nabutan natin si, si Shite, no, paalis na. Uh, kinakalag na yung tali. Yun. Area Pumpa, Proa. Yun. Ating masaksihan ang pag-alis, no. Ano idol? Anong mga experience natin dyan sa paglulubid? <laughs> Yun. Umangat na. Yun. Good luck, Shite. Ingat sa biyahe.
Lapad ng barko na yan. Sana magan- mas maganda pa lalo yung ano, uh, yung bago nilang barko. So may nasikaso daw ang may-ari na uh, madagdagan daw yung barko nila. So abangan natin kung uh, kung meron silang bago ano. So abang-abang tayo. Alis na. Ayan o. Ayan, inubos na yung basura. Ubusin mo yan at kakalat lang ng aso. Alis na. Pagdating na yan sa Marinduque, makapagkarga na ulit agad yan doon. Balik na agad yan dito. Papunta dito sa Lucena. Oh, ang dami rin sa ni City oh. Mga basura galing kay City oh. Ang dami. Yan ah. So yan si City ano, double engine yan. Ah, syempre ganun kalaki. Talagang malaki yan. So dati napasok ko na yan dati dyan eh. Yung ilalim ng ano, ah, ilalim niya yung sa may engine. Ah, napakalaki ng engine yan, dalawa. Hmm. Naka, kaya ako nakapasok yan dati, gawa nung nag-ano yan doon, nag nag-docking yan doon sa fishing port. Eh matagal yan, matagal yan bago nagkabiyahe yan si City na yan. Nung nagkabiyahe na, ala, halos siya nang nag ano, naghakot ng mga pasahero. Siya ang pinaka ayos ng paghahakot ng pasahero. Kaya pag may mga nakapila sa marshalling, ay ubos para sa kanya. Lalo na pag mga private ay talagang uh, pasok sa kanya lahat. So yun, ingat Siyete sa biyahe mo papuntang Marinduque na sana gabayan kayo ni Lord. Yun.
A few moments later.
Pa, pa, pa. Eh, baka maputo lang yung lubid. Eh, tumakbo na. Yun. Talaga naman. Nanguna. <laughs> Yari ka. Hop. Sino gayon? Si Palo-Palo. Talaga si Palo-Palo. <laughs> Yun, naglabasan na. Hanggang dito na lang ang update natin mga kamamaya, no? So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, mag please subscribe and click notification bells para magiging updated naman sa ating mga videos, ano? Yun, thank you so much sa mga walang sawang sumusuporta sa aking mga videos. Uh, na-appreciate ko lahat ng mga nag-comment, ano? So maraming salamat talaga sa inyong uh, suporta. Then, yun, ang palaging paalala ni Kamamay ay ingat kayo palagi. God bless.